Baby ko. Baby ko.
Hawakan mo muna siya, ha? Habang nililinisan kita.
Baby ko. Baby ko. Diyos ko. Ay. Ay, baby. Kaya siguro siya Kapaskuhan pinanganak, ano? Kasi meron siyang dalang regalo sa atin. Peace and harmony.
Sige lang, Samantha. Ibuhos mo na ang lahat ng pagmamahal mo sa kanya. Because after today, never mo na ulit siyang makikita o mahahawakan.
Sino-sino pang nakausap ng dalawang Mrs. Palacios? After 8:25 kaninang umaga. Wala na ba kahit through text or call, online chat?
Sarge, si Mama po. Tumawag po sa kanya si ate.
Tinawagan kayo ni Mrs. Georgina?
Di ba, Ma? Tumawag sa'yo si ate ng mga 10 a.m.?
Ay, oo nga po. Sabi daw niya kasi, eh, kakain daw po kami sa labas. Kaya lang hindi na po ulit nag-text. Inis na inis nga ho ako eh. Yun nga po yung sinabi ko kay Mercy, di ba, Mercy?
Nabanggit ba ni Miss Georgina kung anong lugar o restaurant ang plano niyang kainan? Sige. Ipapapin ko yung number niya sa network para matrace kung nasaan siya nung tumawag siya sa inyo. Para ma-deploy ko agad ang search and rescue team ko.
Sarge, sabihan niyo lang ako kung saang area para masabihan ko yung mga kasamahan ko.
Sige.
Salamat ha. Kahit na mahirap, hindi ka sumuko.
Oo naman. Sa tagal ba naman nating hinintay si baby, sa dulo pa ba tayo hihinto?
Tinulungan mo ako manganak. You are his mother as much as I am his mother.